Erica Santos at Tin Tiamzon, umarangkada agad sa Cignal debut. HD Spikers, panalo kontra Akari sa straight sets. Bagong muka pero matinding impression agad ang iniwan nina Erica Santos at Tin Tiamzon matapos nilang tulungan ang retooled Cignal HD Spikers na makuha ang straight set win laban sa Akari Chargers, 25-23, 25-14, 25-23 sa pagbubukas ng kanilang kampanya sa 2025 PVL on Tour Pool B sa Chavit Coliseum sa Vigan. Unang exposure pa lang nina Santos at Tiamzon para sa Cignal matapos silang kunin sa off-season. Pero agad silang inilagay sa starting lineup at hindi rin na-disappoint ang coaching staff. Agad silang umangat bilang leader sa opensa ng HD Spikers na kulang sa lakas dahil wala sina key players Macandili Katindig at Vanie Gandler na kasalukuyang nasa Alas Pilipinas. Sa panig naman ng Akari, wala ang kanilang bagong head coach na si Coach Tina na hindi naka-attend dahil sa personal na dahilan. Si lead assistant coach Edison Orcullo ang tumayong head coach sa laro. Kapos din sa mga key players ang Chargers, wala si bagong team captain Justine Jazareno at middle blocker Fifi Sharma na parehong nakaloan sa Alas Pilipinas, pati na rin sina Faith Nisperos at Erica Raagas na parehong may iniindang injury.